Hi mga tol! Nakapag-book na ba ang lahat sa darating na December? <laughs> Magkano ba yung cost ng plane ticket papunta sa Pilipinas? Balikan. So yun, last June 8 ako nagpa-book <laughs> sa travel agent na Flight Expert. Ito, Flight Expert. Yan, dito ako nag-book. Kasi ito yung pinakamalapit dito sa amin. Dito sa Otara, which is Manukau City. Yan. Ang address dito is, nasa na pati ang address nito? At tingnan ko. Meron dito silang, sabi nila, June 22, last June 22 nag-post sila. Travel in December, tara na sa Manila, sulit from $1,980. Huwag magpahuli, book na. So, meron silang promo, ano, 1,980 round trip. Yun. Pero nung time na nagpabook ako, June 8, 2,199. Yun, 13 hours yung time duration nung aking biyahe. 14 hours pabalik naman. So yun, hindi ko lang alam itong 1,980 na ito na post nila last June 22 kung ito ay ilang oras na biyahe. Yun, kasi sa ngayon, kung makikita nyo naman sa mix and match, dito kasi ako tawag dito ako naghanap. So ito, bago ako pumunta kay Flight Expert, dito ako nag-inquire kumbaga ng mga price. So sa ngayon, ang 17 hours niya na biyahe is 2,417. Meron ako nakikita rito mababa. Parang katulad dun sa aking biyahe. So 15 hours saka 13 hours. Ito'y ganito rin yung aking biyahe, December 14 at January 18. Kaso 2546 na. Tumaas na siya. So, yan, Air New Zealand din. Pero pupunta siyang Brisbane, ano, bago pupunta ng Manila. So, yun. Ito naman kabila, pabalik, Philippine to Sydney, Sydney to Auckland. So, yun, 2546 naman ito. Yung katulad ng time duration ng aking kinuha. Pero nung nakuha ko siya is 2199. Yun, mag-book na kayo para makasama nyo pamilya nyo sa darating na December. At bakasyon yun ng mga bata. So, makakapaggala pa rin kayo na kasama ang pamilya nyo. Yun. Kumbaga naman, once in a lifetime, once in a blue moon, grab it, your opportunity.
Salamat sa Diyos sa pagkakataon ito na naibahagi ko. 2,546. So magkano to sa pera natin? Papalo ito ng kulang-kulang 100K. Kasi yung $2,199 is 80,000 eh. So baka to nasa 100K na nga. Balikan. No? Mahal, no? Yan. 100K, mag-prepare kayo <laughs> bago umuwi. <laughs> Grabe, no? Salamat sa Diyos ulit. See you next vlog.